So guys, may bago kaming project ngayon. Ito yung pagtatanim ng kangkong at pechay gamit tong mga tubo na to. Galing to sa kakilala ng kapatid ko na hindi na daw ginagamit.
This is kangkong. This is papaya.
Ay sisimula na nga namin magtanim. Una muna ay binaon muna itong mga tubo sa lupa. Ayan, para tumayo sila.
Pa.
Actually, pang hydroponics talaga yung design nito.
Tipid talaga yung
Kaya lang mas matrabaho yun. Tsaka ito yung available dito sa amin eh, yung space na lupa. Gan uh, ganito na lang ginawa namin.
Ayan guys. Ayan, ganda siya. Pwede rin siya sa tubig. O kaya yung cup-cup. Ayan, may mga lupa na siya. Pwede na natin tugsok dyan yung itatanim natin.
Tusok.
Bakit? Ano ba?
Tusok?
Tugsok. Basta. Sa amin na itugsok. Ito guys yung itatanim ko doon. Ayan. Ay, ito ay Chinese Chinese kangkong. Ayan. So, iba to sa ordinaryong kang ordinaryong kangkong. Yung ganyang kangkong na ligaw. Ito Chinese kangkong. Ayan. Ma Hindi, mahaba to.
Parehas lang yan eh. Mataba lang yan, nabansot na to. Pero same lang. <laughs>
Tignan mo yung ano niya, stem niya, daddy.
Sa tubig kasi yan, ito sa lupa.
So, putol-putulin lang natin. Tapos tatanggalin yung pinakang dulo. Hmm. Di sabay na natin. Yan, tutug tutugsok lang to doon, doon sa kaninang ginawa nating taniman. So, yan, magtutugsok na tayo.
Saan, saan, saan? Taas muna sa ilalim.
Ikaw, kung saan mag-start?
Hmm.
May ganun pa. O, yan, ganyan lang.
Ay, yan lang.
Tugsok ka lang ng tugsok. Yun naman ay magdadire-diretso mag-ugat. Ugat.
Hindi, mabuhaghag pa masyado, hindi pa siksik yung lupa.
Yun nga, dapat madagdagan pa yan. Ganyan lang pagtatanim ng kangkong, guys. Kahit na nakapatong lang yung tutubo yan. Kasi yung mga nasa lupa, yan, ganyan. Minsan hindi mapakinabangan dahil kinakain ng basil. Basil ba yun? So yun guys, natanim na namin yung kangkong. Hindi siya napuno. So kapag tumubo na lang, cut tayo tapos lagyan natin yung ilalim. Dito namang isa, plano namin dito ay pechay. So bibili pa tayo ng binhi. Madali lang naman tumubo ang pechay.
Peche mustasa.
Pechay at mustasa daw. So alternate natin. Tingnan natin. Uh, pakita ko sa inyo yung resulta niyan pag tumubo na. Ang ganda pala to. Tipid sa space. Ang gandang idea to. Ayan. Tipid sa space, parang laki ng lupa namin. Oh. <laughs> Hindi kasi maganda yung lupa dito. So ito, ito, panghalaman talaga yung nilalagay namin lupa. Pero dito, hindi maganda. Nadiligan natin siya ngayon.
Hindi ko lang yan.
Oh.